Maiipit talaga si Mathurin dito sa depensang nakasusulasok ng O K C mga idol. Nag-drop cover pa rin tong big man nila na si Hartenstein at niraise nga natin yung issue na ganyan sa huling video natin kasi madaling nakakapag-pop si Turner sa labas. Pero ngayon po kasi ay hindi po nag-pop si Turner. Nag-roll siya kaya this works well sa depensa nga ng O K C. Hindi lang may constant pressure dito on the ball, no? Kundi ayan, may malaking bulas na sumasalubong sa'yo tapos may another helper pa dito sa kanan. Maiipit ka talaga if papasukin mo yan. Tapos para masecure yung big nga ng kalaban din, andyan sina Wallace at Caruso na mamanmanan ang mga ganap. Kaya ending mga idol ay hindi na sinugod ni Mathurin pa itong depensa at nag-pull up na lang. Good team defense. Tapos naging solido na nga rin po si Chet defensively dito sa Game two as compared sa naging performance niya noong unang laro. Combined three out of nine po sina Pascal Siakam at Myles Turner sa mga tira nila na si Holmgren po yung tumatao. Isa na rito yung mid-range contest niya, mahaba talaga tong si Chet mga idol at may istorbo ka talaga sa length niyan. Good defense na naman. Gusto ko talaga yung attention to detail ng O K C dito mga idol, hindi lang sa on the ball yan. Natuto na nga rin sila sa pagkakamali nila noong Game one na parang loose sila dumepensa, lalo na nung hinahabol sila. Dito, todo asawa nga si Dort kay Hali tapos si Holmgren nananatiling low to the ground din sa kanyang pagsalubong para mas makakasabay siya. Matangkad pa rin naman kasi yan kahit nakayukong ganyan. And off the ball din po, si Kenrich Williams may sinasabi kay Jalen Williams na tumuturo din dyan sa kanan at the moment. Tapos si Wiggins nakadipa para mas mukhang malaki siya at siya ang magbabackline dito kung sakali. Inihanda nila ang sarili nila sa mga posibilidad kaya nakakapag-close out na maayos si Wiggins sa kaliwa. Nalusutan si Chet dito ng kaunti pero yung length pa rin talaga niya ang parang final boss dito sa kanilang interior D. Kaya nagmimintis din ang kalaban. And habang ginagawa nga nila yan ay nakakascore sila sa kabila, so matatambakan talaga ang Pacers. Kaya kudos din kay Chet mga idol, inilalagay din siya ng Pacers sa mahirap na sitwasyon tulad nitong pinapabantay siya kay Haliburton, eh mas mabilis nga rin naman to. Pero kahit papaano naman po ay nakakasabay siya. Again, nagsascoring run na ang O K C dito habang nakakagawa ng stops. Natigilan na lang ng basta si Hali sa depensa ni Chet. Kaya malaking plus din to no, na kinakaya ni Holmgren yan mag-isa. Ngayon, Lu Dort naman. Generally known naman din po itong si Dort bilang isa sa mga top dog defenders ng liga. At sa lakas din ng katawan nito, hindi siya gaanong tumalsik sa bump ni Nesmith sa kanyang drive. Tapos nanatili pa rin siyang nasa harapan lang. Ang malupit pa dito, yung kamay niya. Alam niyang pwedeng pasabitan siya ng foul eh, so ang ginawa niya ay hindi na muna siya sumundot para hindi na siya pagdudahan ng ref. Good contest na naman po ito and good box out. Again, sumusubok ang Pacers na hanapin ang size advantage nila. Halos hindi nga sila tumatawag ng play dito eh. At ito ang ginagawa nga nila madalas. Ngayon, si Pascal naman kontra kay Shai sa ilalim. Naniniwala ako mga idol na makakascore talaga si Siakam dyan if mabibigyan siya ng bola.
Kung makakapwesto siya ng maganda. Pero may seven foot na wingspan po itong si Shai. Ngayon ko nga lang din po ito nalaman na mahaba rin pala ang wingspan nito. At pangalawang beses na yan sa quarter na ito na napigilan niya ang entry pass kasi naabot niya yung bola kahit galing siya sa likod. Good defense na naman. Kaya malaking bagay din po yan sa depensa ang wingspan ng isang player at parang yan na nga rin ang sukatan if may potential ba na magiging mahusay na defender yung isang prospect o hindi. Kasi kung hindi dahil sa mahabang wingspan nga ni Shai, mas hirap siya masundutan na itong si Nembhard. So yung mga ganitong stops pag pinagbuklod-buklod mo ay malaking bagay na talaga sa team mo syempre. And almost like walang pinatatakbong play talaga itong Pacers din, kaya parang madali silang bantayan. Kudos muli kay Shai mga idol, another great defensive play mula sa kanya. Hindi lang opensa, dumedepensa rin. At ayun nga, better defensive outing mula kay Chet, more on individual din nga itong pinakita natin eh. Kasi more on individual offense lang din ang inilaro ng Pacers. Mas handa ang O K C ngayon. Dinala talaga ng O K C ang A-game nila defensively mga idol, lalo na yung mga individual matchups nila. Scrappy sila at disruptive din kaya nakakakuha ng stops tapos nakakapag-convert pa sa kabila. Kaya no wonder na nung second quarter pa lang ay tambak na kasi pinaigting ng Thunder ang kanilang depensa as compared noong game one na parang nagpapabaya pa sila ng kaunti kaya nahabol din noong fourth quarter sa laro na iyon. Kapag magtutuloy-tuloy ito, hindi na rin po magiging katakataka na sila ang magcha-champion. Pero on the road na ang O K C next game, bilog ang bola at hindi pa rin natin dapat i-count out ang Pacers syempre. Kaya sa tingin nyo, sino kaya ang mananalo sa Game three mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.